Yay! Yay, may tao kasi payat ko.
Yeah, no.
Halatang halata ang gulat sa mga mata ni Kris Aquino nang sorpresahin siya ni Linlang lead actress Kim Chiu at puntahan siya nito sa bahay nila sa Amerika. Nitong October eighteen, Wednesday, ay ibinahagi ni Kris ang isang maiksing video na kuha noong bisitahin siya ni Kim Chiu. Sa caption ay ibinahagi ni Kris ang kanyang pagmamahal kay Kim na kung tawagin niya ay ang kanyang panganay na anak. Ani Kris, all I can say is I love you. I super appreciate your effort to visit, and even if it was a gloomy day, you were the much-needed reminder that after all the storms, we can look forward to a rainbow. Ang laking tulong raw sa pakiramdam ni Kris ang pagbisita ni Kim sa kanya dahil nabawasan ang sakit na dulot ng gamot na ininject sa kanya nang makita niya ang kaibigan. Dagdag pa ni Kris, I've missed you, as in super. fifty percent less yung sakit ng biological injectable ko at one p m after seeing you. Please, visit again and often. Di ba may bedroom ka na? Thank you for until now, sixteen years and counting, genuinely caring for and trusting me. Lubos ang appreciation ni Kris sa tulad ni Kim Chiu na sa tagal ng panahon ng pagkakaibigan nila at bagaman nitong mga nakaraang panahon ay hindi sila nagkakasama, ay totoo ang pagmamahal nito at pag-aalala sa kanya. Samantala, nagbigay rin ng update si Kris sa lagay ng kanyang medical condition ngayon. Thank you to all of you who are praying for me. Slowly gumaganda my numbers. That's because of the power of our collective prayers. God's rewarding our faith. Roughly fifteen more months of treatment, but I'm alive and hopeful. Tuloy ang laban, bawal sumuko. Noon pa man ay very open na si Kris sa love niya for Kim. Matatandaan sa mga nakaraang interviews ay nabanggit ni Kris na pinahahalagahan niya ang anumang relasyon na mayroon sila at gagawin niya umano ang lahat para kay Kim. Matatanda ang huling nagkasama sa pelikula sina Kris at Kim sa pelikulang Etiquette for Mistresses noong two thousand fifteen. Samantala, nabanggit rin ni Kris na si Mark Leviste ang nakipag-coordinate sa ate ni Kim Chiu sa pagbisita ng mga ito sa bahay ni na Kris sa Amerika. Si Mark din daw ang kumuha ng video ng pagbisita ni Kim sa kanya. Hiling ni Kris, sana ay magtuloy-tuloy na ang matiwasay na samahan nila ni Mark at ang pagsuporta nila sa isa't isa. Pareho naman na daw silang natuto sa mga naging pagkakamali nila noon. Nagpasalamat din si Kris sa bunso niyang si Bimby dahil tila ay ito ang gumawa ng paraan para ipa-realize sa kanila ni Mark ang mga bagay na dapat nilang ayusin para mapatatag ang kanilang commitment sa isa't isa. Hindi tinukoy ni Kris kung iyon ba ay nangangahulugan na nagkabalikan na sila ni Mark at nagkaayos na sa kanilang pagsasama. Samantala, narito naman ang sagot ni Kim Chiu sa mensahe ni Kris Aquino sa kanya.
I love you so much, ate. So, so, so much. Ngayon alam ko na saan ako mag-message. Thank you so much to Sir Mark Leviste for reaching out. Super happy ako. Happy ako to talk and see you, ate, after so many years. Love you, ate. Kris Aquino.